Magandang hapon po. May good news po sa mga motorista sa Martes.
Matapos ang sunod-sunod na taas presyo sa petrolyo, may big time na aasahang bawas presyo.
Ayon po sa oil industry sources, posibleng bumaba ng two pesos and sixty centavos hanggang three pesos and ten centavos ang presyo ng kada litro ng diesel.
Habang one peso and ninety centavos hanggang two pesos and forty centavos naman ang posibleng tapyas sa kada litro ng gasolina.
Hindi na raw abot kaya ng ilan ang mga pagkaing dating itinuturing na pangmasa tulad ng tuyo at sardinas. E paano kaya ang diskartipid nila sa paghahanap ng alternatibo? Alamin yan sa pagtutok ni Katrina Son.
Tuyo, sardinas, itlog. Kung hikaw sa buhay o petsa de peligro na, madalas iyan ang pamimili ang ulamin. Pero pangmasa pa rin ba ang mga pagkain iyan ngayong nagtataasan ng mga presyo? Si Dolly, imbes na itlog ang bilhin na mahal na rin, dumiretso sa vegetable section ng palengke. Kahit sardinas, di na raw afford. Sabi niya, nasa twenty-two pesos na ang lata ng sardinas sa supermarket. Sa palengke naman, twenty-five to twenty-seven pesos.
Kumpara natin sa isang sardinas, ma'am, na isang lata lang, ilang piraso lang yung laman nun, apat o lima, ilang pamilya kayong kakain po. Maghati-hati, di ba, ma'am?
Mga talbos na ang binibili ni Dolly. Kada tali ng talbos ng kamote, sayote at kangkong, ten pesos lang.
Di ba magpakulo muna tayo ng tubig. Tapos, pag nagkulo na yun, ma'am, yun na, ma'am, lalagay na natin lahat ng talbos. Tapos, alam mo yung parang alamang, ma'am, na ano, yung tuyong alamang, yun, pwede rin yung isahog, ma'am.
Kung hindi talbos, mga nahiwa ng mixed vegetables ang pwedeng bilhin.
Mas mapamura sila dyan sa gayat kaysa sa buo-buo. Kasi ang talong, one twenty ang kilo. Ang ampalaya, one twenty rin ang kilo. Tsaka yung mga okra, one twenty rin ang kilo. Kalabasa, sixty ang kilo. Eh dyan, seventy ang kilo, kompleto na po.
Iyan ang diskarte ni Lida Raposas para sa kanilang limang magkakaanak. Dahil ang kilo ng tuyo na madalas niyang bilhin, kapresyo na raw ng karne.
four hundred per kilo, three eighty, three fifty, depende sa size, tsaka doon sa quality.
Mahal din po ang tuyo, yung sampung piso po hindi po magkakasya din sa pamilya.
Dati raw sa halagang sampung piso ay may lima na o anim na piraso na tuyo na mabibili. Ngunit ngayon sa halagang sampung piso ay nasa tatlong piraso na lamang ng maliliit na tuyo ang mabibili. Kaya naman ang ilan sa mga mamimili, bumibili na lamang daw ng dried alamang na kanilang inuulam.
Kasya na raw sa pamilyang may lima hanggang pitong miyembro ang sixty pesos per kilong chopsuey mix, fifty pesos per kilong toge mix at seventy pesos per kilong pakbet mix. Kung may extra budget, pwedeng sahugan ng fresh dilis na one hundred pesos ang kada kilo. Para sa G M A Integrated News, Katrina Son, nakatutok, twenty-four oras.
Iginiit ni Defense Secretary Carlito Galvez Junior na naayon sa foreign policy ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagpapalawig ng EDCA at ang muling pagsisimula ng Joint Maritime Patrol ng Pilipinas at Amerika sa South China Sea. Ayon kay Galvez, bahagi ng polisiya ng Pangulo na maging kaibigan sa lahat at hindi maging kaaway ninuman. Binigyan din niya mandato ng D N D sa, uh, na bantayan ang ating soberanya at karapatan tulad ng malayang pangingisda sa dagat ng Pilipinas. Arestado ang isang Japanese fugitive na nasa likod daw ng mga pekeng kasal. Modus niya raw ito para mas madaling magpasok ng mga Pinay sa kanyang K T V bar sa Japan. Nakatutok si John Consulta exclusive.
Sa kanyang agency sa Santa Ana, Maynila, na corner ng mga tauhan ng Bureau of Immigration Fugitive Search Unit ang Japanese fugitive na si Amano Mototaka na may arrest warrant sa Japan. Ayon sa F S U, mayroon daw modus ang suspect para mabilis na mailabas ng Pilipinas ang mga biktimang Pilipina at madala sa kanyang K T V bar sa Japan kung saan sila nagiging biktima ng human trafficking.
Siya ay nag-a-arrange ng mga fake marriages ng mga aplikanteng Pilipina at pinapadala niya sa Japan using a fraudulently acquired uh, visa. At pag nasa Japan na nga itong mga babae ay pinapasok niya sa kanyang uh, K T V bar na wala ding lisensya para mag-operate.
So because of this po, nakita ng Japanese government na may mga violation po uh, siya dun sa kanilang batas. Hence, he has been tagged as a fugitive from justice.
Matagal na raw nag-ooperate ang kanyang grupo kaya posibleng marami ng biktima.
Yung agency niya ay twenty thirteen pa nag-ooperate dito sa atin at nagpapadala ng mga babae sa Japan. Itong mga babaeng ito ay prone sa abuse kasi um, kung may mangyari sa kanila doon ay hindi sila maaring ma-, ma-, hindi sila mapoprotektahan ng ating gobyerno.
Inaalam na ng mga otoridad ang mga posibleng kasabwat ni Mototaka dito sa Pilipinas.
Dapat talaga matigil na yan. Dapat alam nila na hindi sila, uh, hindi nila pwede gawin ito, na hindi sila mahuhuli. Tutulungan natin ang lahat ng, uh, ng paggalaw para ma- ma- mahuli natin lahat ng mga taong ito.
Para sa G M A Integrated News, John Consulta, nakatutok, twenty-four oras.
Isang daan libong prangkisa ang bubuksan ng L T F R B para sa mga T N V S o Transport Network Vehicle Service. Pero pangamba ng mga pumapasadang T N V S, eh baka naman daw bumaba ang kita nila kung masyadong maraming kakumpetensya. Ang tugon dyan ng L T F R B sa pagtutok ni Joseph Morong.
Eh, gi- gitry ko lang po kasi curious po ako, so ah, sa gagawin sa ganyang work.
Gustong subukan ni Joselito na mag-motorcycle service, taga-Iligan siya at dagdag income ito kung sakali.
Yung parent ko kailangan din po nila ng ano, ng pera, and then aside from that ay yung mama ko po is medyo may sakit siya sa cataract.
Sakto dahil magbibigay ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B ng one hundred thousand franchises para sa mga Transport Network Vehicle Service o T N V S. Sabi ni L T F R B Chairman Attorney Teofilo Guadiz the third, driver's license at fifteen-hour seminar ang paunang requirement. Maglalabas pa sila ng memorandum para sa kompletong panuntunan. Oportunidad ito para sa mga gustong sumubok na mag-T N V S o Transport Network Vehicle Service. Pero nag-aalala yung mga nag-T N V S na kung magdadagdag pa ng prangkisa. Tingin ni Alexander Gonzaga na limang taon nang nag-T N V S, sapat na ang bilang ngayon ng mga T N V S sa Metro Manila.
Hindi pa rin po katulad nung dati, nung wala pa yung pandemic, talagang maya-maya kada kanto may ano, may booking. Eh ngayon po sir, minsan may tambay ka ng mga thirty minutes.
Sabi rin ng grupong Laban T N V S, tila masyadong marami ang dagdag na papasada ngayong humupa na raw ang demand na nakita nitong holiday season.
Nagrereklamo na po ang mga T N V S dahil syempre, ah, bumaba ang, ang demand ngayon, so marami pa rin nga sa kalsada. Kaya medyo lumiit talaga, lumiit talaga ang kanilang kita. Maghahati-hati sila doon sa, ah, demand.
Sabi ni Guadiz, huwag daw mag-alala na tila babaha ng mga bagong prangkisa. Kasama raw sa one hundred thousand franchises yung nauna nang nilabas na forty-five thousand franchises sa mga motor at ang binuksan ng four thousand franchises sa mga kotse. At di lamang ito sa Metro Manila, kundi sa Cebu, Davao at iba pang lugar.
We will, since this is still a pilot study, if there would be an oversupply, then we will reduce the number gradually. Mm-hmm. If, however, there is a lack of supply, we will increase the number proportionately.
Maglalabas pa muna ng memorandum circular ang L T F R B bago pwede mag-apply ng mga bagong prangkisa. Ang desisyong ito ng L T F R B ay kasunod ng pulong nitong Huwebes ng mga pinuno ng Grab at ni Pangulong Bongbong Marcos kung saan nangako ang Grab ng limandaang libong mga trabaho.
This is in, uh, compliance with the, uh, directive of the President na uh, taasan ang number ng T N C because of the, uh, perceived na pangangailangan ng mga tao.
Ang petisyon naman kontra sa surge charge ng Grab nakatakdang desisyon na ng L T F R B ngayong buwan. Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong, nakatutok twenty-four oras.
Ngayong malapit na ang Valentine's, may plano raw ang young actor na si Allen Ansay para pasayahin ang ka-love team niya sa Love Is Caught in His Arms na si Sofia Pablo. Yan ang chika ni Katati Bayan.
Sweetness overload ang hatid ng Love is Caught in His Arms lead star Sofia Pablo at Allen Ansay sa isang event sa Makati. Very close ang dalawa habang kinakantahan ang kanilang fans. Dahil Love Month na, kinakarir daw ni Allen ang Valentine's surprise niya kay Sofia. Hindi pa rin kasi makapaniwala si Allen na leading lady niya ang matagal na raw niyang showbiz crush.
Ayun talaga yung goal ko every time na magse-celebrate ako ng Valentine's kami ni Aki. Talagang surprise. Hindi nawawala yan every year simula na nagkakilala kami. Pangarap lang po talaga to. Tapos ngayon, nakapag-work na kami na magkasama. Tapos, ayun, katulad yan, kami pa yung nabigyan ng opportunity para mag-spread ng love.
Tip niya para lalong kiligin ang iyong date sa Valentine's Day.
Daanan nyo lang talaga sa mga simpleng bagay lang. Kasi ako talaga, alamin mo muna yung kahinaan ng crush mo. Kasi ako si Sophie, <laughs> ang kahinaan niya mga love letters lang.
Very flattered naman ang Team Jolly sa lahat na papuring natatanggap nila dahil sa primetime series na Love is Caught in His Arms. Mapa Gen Z man o seniors, kilig na kilig sa mga karakter na ginagampanan nina Sofia at Allen na sina Florence at Nero.
Yung mga nagsasabi po na they can see Miss Jennylyn Mercado sa acting kasi when it comes to rom-com po, diba, the rom-com queen si Miss Jennylyn. I really look up to her po, lalo na yung mga K-drama remake niya.
Kung nitong nagdaang tatlong linggo, marami nang nagsusumigaw sa kilig. What more pa raw sa paparating na episodes?
From Manhid kay Florence, nagbabago na eh. Lumalabas na yung side niya na ah, may concern siya kay Florence.
May concern naman pala siya.
Katatibayan updated sa Showbiz Happenings.
Nagliyab po ang motorsiklong yan sa gitna ng motor show sa Surallah, South Cotabato. At dahil walang fire extinguisher o tubig, nagtulong-tulong sa pag-apula at pagsaboy ng buhangin ang ilang lalaki. Naapula rin kalaunan ang apoy. Wala namang napahamak sa naturang insidente. Tigil muna ang pagmimina ng nickel ng isang kumpanya sa Sibuyan Island sa Romblon matapos po makita ng D E N R ng ilang paglabag. Kasunod po yan ang tensyonadong protesta noong Biyernes. Nakatutok si Bernadette Reyes.
Pansamantala munang pinahinto ang operasyon ng Atlay Philippines Mining Corporation sa Sibuyan Island sa Romblon dahil sa ilang paglabag. Sa Notice of Violation na inilabas ng D E N R Environment Bureau ng Mimaropa, nilabag daw ng A P M C ang Water Code of the Philippines at Implementing Rules and Regulations. Dahil sa kawalan ng foreshore lease agreement ng pantalan, paggawa ng causeway ng walang Environmental Compliance Certificate at pagputol ng mga kahoy ng walang permit. Nagpulong na rin ang mga residente, mga opisyal ng A P M C at mga opisyal ng gobyerno.
Nakapag-release naman ng D E N R Ng order na ma- ma- at makapagpaskil na ipatigil muna yung operation ng Altai dito dahil nga sa napakaraming bayolasyon.
Uh, naging maayos naman yung pag-usap, yung dialogo nung nangyari. Nagkaroon ng agreement at nagdesisyon din yung D N R na magbigay ng uh, notice of violation sa Altai Philippines Mining Corporation.
Sinabi naman ni General Roderick Armamento, commander ng Southern Luzon Area, aaksyonan nila ang ginawa ng mga pulis kung may matatanggap silang reklamo. Matatanda ang nauwi sa tensyon kamakailan ang paninita ng mga pulis sa mga nagpoprotesta laban sa pagmimina ng A P M C. Binisita ni Governor Jose Riano at iba pang opisyal ng lokal na pamahalaan ang mga apektadong residente. Sa isang pahayag, sinabi ng kumpanyang lubos nilang ikinalulungkot ang karahasang nangyari sa Sibuyan Island. Ginagawa raw ng kumpanya ang lahat para tulungan ang mga nasaktan at para maibsan ang tensyon. Bagaman hindi raw makatotohanan ng tahasang pagtalikod sa mining operation, ang Altai Philippines Mining Corporation daw ay tutol din sa lahat ng uri ng iligal, padalos-dalos at irresponsableng pagmimina. Nagsagawa rin daw sila ng mga komprehensibong pag-aaral, konsultasyon at pakikipag-ugnayan sa mga komunidad para masigurong ito'y magiging ligtas, legal at kakaunti lang ang epekto sa kalikasan. Nilinaw rin ng kumpanyang nakakuha sila ng lahat ng kailangang permit at lisensya para sa legal at payapang operasyon sa lugar. Nakipag-ugnayan daw sila sa mga nagprotesta para makipagdialogo at magkaroon ng kasunduan, pero bigo raw sila. Sa ngayon, sinisiguro raw nila na ang kanilang mining operation ay may paggalang sa lahat ng stakeholders, mababawasan ang epekto sa kalikasan at bibigyang prioridad ang patas na paghati ng socio-economic benefits. Para sa G M A Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok twenty-four oras.
Mga kapuso, malapit nang magtag-init at kung sun, sand, and sea ang hanap, bentahe po yan ng surfing capital ng bansa, ang Siargao. At sinalanta man ito ng Bagyong Odette, unti-unti naman itong bumabangon at nagbabalik sigla. Tara't pasyal tayo sa pagtutok ni Raffy Tima.
Mahigit isang taon lang ang nakararaan, ganito ang itsura ng karamihan ng isla ng Siargao dahil sa hagupit ng Bagyong Odette. Sa lawak at tindi ng pagkasira ng mga struktura at mga natural na atraksyon sa isla, aakalain mong taon ang aabutin para sila makabangon. Ngayon, ang isa sa mga pinakatanyag na atraksyon sa Del Carmen sa Siargao, muli nang nakabangon at nagbibigay kasiyahan ngayon sa mga turista. Ito ang Sugba Lagoon sa Barangay Caub.
Yung mga puno, halos ano na lang po sir, uh, bato na lang po yung natira. Halos natanggal po lahat yung mga kahoy. Mm, napakalakas talaga sir. Tapos yung dagat po ay sobrang umaano na po talaga. Oo, ang taas. Mm, sirang-sira po talaga.
Opo, sira-sira po din lahat yung mga coral.
Sa taas ng alon na dala ng bagyo, kahit kulob at napapaligiran ng matataas na bundok ang lagoon, nasira pa rin ang mga struktura sa loob nito. Bagamat hindi na naibalik ang dalawang palapag na strukturang narito, naitayo na ang pamosong diving board.
Uh, unti-unti lang, bumabangon din. <laughs>
Enjoy rin ang mga turista sa kayaking activity sa loob ng lagoon.
Everything in the Philippines so far is amazing.
Nakahanap din ng lokal na pamahalaan ng isang posibleng bagong atraksyon, isang kuwebang kalahating oras lang ang layo mula sa lagoon. Ganito lang kaliit itong uh, entrada ng bagong Discovering Cave dito sa may uh, Barangay Caub sa Del Carmen. Pero pag uh, pumasok ka sa loob, eh napakaluwag at pwedeng tumayo ang uh, isang tao. Kapag ito'y binuksan na raw sa mga turista, pwedeng pumasok sa loob ang uh, dalawampu katao at any one time. Ito ngayon ang uh, gustong uh, gawing uh, sunod na atraksyon ng Barangay Caub dito sa bayan ng Del Carmen sa Siargao. Malalim daw ang kuweba at maraming tila kristal sa loob, bukod pa sa naglalaki ang stalactite at stalagmites. Nakipag-ugnayan na raw ang barangay sa D N R para mabuksan ito sa publiko. Pinag-aaralan pa ng D N R ang mga matatagpuang flora at fauna sa loob ng kuweba. Ang pagbangon ng Siargao, patunay umanong gaano man katindi ang hagupit ng kalikasan, pwedeng bumangon sa pamamagitan ng pagtutulungan at paninigurong mapangalagaan ang kalikasan. Para sa G M A Integrated News, Raffy Tima nakatutok, twenty-four oras.
Dalawang kotse, iisa ang plaka. Dahil dyan, ipinatawag ng Highway Patrol Group Central Visayas o H P G seven ang mga may-ari ng mga sasakyan. Naunang dumulog si Cecil Labang na magkaproblema sa renewal ng pagpaparehistro ng kanyang sasakyan. Dahil sa reklamo na trace ang may-ari ng isa pang sasakyan na kapareho ang plate number. Giit niya, biktima rin siya at hindi niya alam na clone pala o ang uh, kanyang plate number. Ayon sa hepe ng H P G seven na si Colonel Niel Francis, kambal plaka ang nangyari at isa raw itong kaso ng technical carnapping. Iniimbestigahan na ng H P G ang insidente at ang kumpanya na parehong binilhan ng dalawang biktima.
Bilang na raw ang araw ng mga trader at hoarder ng sibuyas at bawang. Babala po yan ni House Speaker Martin Romualdez sa mga anyay nag-iipit sa supply ng sibuyas at bawang para lumikhaan niya ng artificial shortage at magpataas ng presyo. Nakatutok si Mai Bermudez.
Kung farm gate price ng sibuyas ang pag-uusapan, nasa fifty to sixty pesos kada kilo na yan para sa puting sibuyas sa Nueva Ecija. one hundred fifty pesos naman para sa pulang sibuyas sa Bayambang, Pangasinan. Ayon sa Samahan ng Industriya ng Agrikultura o SINAG. Kaya nakapagtataka raw kung bakit mataas pa rin ang retail price ng sibuyas.
Sa ngayon kasi ano eh, batas ang kailangan natin na na ano na gawin. Kung may ipin yung D T I na maghuli, siguro uh, pwedeng uh, pwedeng asahan natin na ano, bumaba yung yung uh, retail price ng uh, etong red onion and white onion.
Sa isang pahayag, sinabi ni House Speaker Martin Romualdez na nakatanggap sila ng impormasyong may ilang nag-iimbak ng sibuyas at bawang para raw lumikha ng artificial shortage na dahilan para magmahal ang mga ito. Tinawag niya itong economic sabotage. Babala ng House Speaker, bilang na raw ang mga araw ng mga trader at hoarder ng sibuyas at bawang. Suportado ng Sinag ang hakbang ng Kamara.
Dapat uh, mahinto ito dahil uh, nakikita natin is uh, kawawa ang mga consumer and uh, uh, hindi ito rin pabor sa mga uh, local uh, producers. Uh, dapat eh, uh, uh, malaman natin kung sino-sino mga ito para at least eh, uh, mapahinto.
Pinaiigting din ng gobyerno ang paghahabol sa mga smuggler ng sibuyas. Sa Zamboanga City, gamit ang heavy equipment, sinira at ibinaon sa lupa ang halos twelve thousand bags ng umano'y ipinuslit na pulang sibuyas na nakumpiska sa magkakahiwalay na operasyon. Galing daw ng ibang bansa ang mga sibuyas. Idinaan sa Tawi-Tawi papuntang Zamboanga City para ibenta. Pero walang maipakitang dokumento. Para sa G M A Integrated News, May Bermudez, nakatutok, twenty-four oras.
Babalikan pa ba ni Carla Abellana si Tom Rodriguez? May new love life na ba siya? Silipin ang fearless na pagsagot ng aktres sa mga hot topic na yan sa chika ni Aubrey Carampel.
Carla, hello! Oh my gosh! What an in...
Confident na sumabak si Carla Abellana sa Lie Detector Challenge ni Bea Alonzo.
Ay, oo naman.
Were there any red flags na you saw but you chose to ignore?
Mm. Yes.
Do you ever regret ignoring those red flags?
Yes. Oh, I'm honest enough to say I have regrets.
Halos truth ang hatol sa mga naging sagot ni Carla sa juicy questions ni Bea. Pero sa tanong na ito, lie ang lumabas sa polygraph test.
Do you ever regret getting married?
Ah, no. Paano tayo pinalaki sa kultura natin?
Yeah.
Dahil Catholic din ako na parang, hindi, no regrets dapat kasi part yun ng plan ni God, mga ganun-ganun na.
Yeah. Yeah, yeah.
But then honestly, kung si Carla, tanggalin mo lahat yun, yes, talaga magsisisi ako. <laughs> Magsisisi ako.
No rin ang sagot ni Carla sa tanong kung nakikita ba niya ang sarili na mag-aasawang muli at kung babalikan pa ba niya ang former husband na si Tom Rodriguez.
Will you ever get back with Tom again in a relationship?
Ayun. No.
Eh kumusta naman kaya ang kanyang love life ngayon?
Ngayong single ka na, <laughs> meron bang nagpaparamdam?
Oh.
Nanliligaw sa'yo?
Okay, sa nagpaparamdam muna.
Nagpaparamdam.
Mm, oo.
Yes pala. Sa nanliligaw?
Yes.
Wala.
Will you ever fall in love the same way that you love that person? Ever again?
Oh, oh my gosh. Ang hirap na ng question na yan. I'm hoping, di ba, that I will fall in love again. Uh, but hindi ko na alam kung, hindi naman siguro impossible. But hopefully, yes.
But right now, thank you so much.
Pabili nga ng dalawa.
Nagpasalamat si Bea sa pagiging game ni Carla na pinakakalmado raw sa kanyang mga naging guest.
So happy.
I really hope we get to work with each other in the future.
Yes, na hindi malabo yan.
And I hope maging friends tayo.
So,
<laughs> Sinabi ko talaga.
ay, nako.
Sana matuloy na yung dinner natin.
Copy-paste. Yes.
Aubrey Carampel, updated showbiz happenings.
And that's my chika this weekend. Ako po si Nelson Canlas. Pia, Ivan?
Thank you, Nelson.
Salamat, Nelson. At yan po ang mga balitang ating tinutukan ngayong weekend. Mula sa Tahanan ng Katotohanan, ako po si Pia Arcangel.
Ako po si Ivan Mayrina. Ito ang G M A, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan.
Walang kasinungalingan, serbisyong totoo lamang.
At dahil di natutulog ang balita.
Nakatutok kami, twenty-four oras.
Magandang balita mga kapuso, kahit ano pa man ang oras, mapapanood ang twenty-four Oras Weekend at iba pang newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.